Uh, Edris Manalondong para po ipagpapatuloy po ang pagpapaliwanag. At kung meron po kayong mga katanungan, uh, malaya po kayong magbigay inshallah o magtanong. At sa abot po na ating makakaya ay ating pong sasagutin inshallah.
Um,
Marami pong salamat. Jazakallahu khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
uh, Alhamdulillah. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim innaka antal alimul hakim. Wa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Uh, magandang gabi po sa lahat, lalo na sa aming mga bisita. Kami po ay nagpapasalamat dahil ilan lamang ang umatin dito. Pero kung alam natin sa gabing ito, na ang gabing ito na nandito kami, dala namin ang pinakamalaking grasya. Bakit? Dito nakasalalay ang impyerno at saka paraiso. Bawat isa sa atin ngayong gabi ay nakapila sa tunay na destinasyon, libingan o kamatayan, walang sino man na makakaiwas dyan. Yan ang pinipilaan natin. Papaano kung dumating yan? Hindi pwede na hindi darating yan. one hundred percent darating yan sa akin, sa inyo. Bawat isa sa atin ngayong gabi. So, alhamdulillah, nagpasalamat kami, kayo lang ang umatin dito. Hindi ito relihiyon na pipilitin ng mga tao para lamang sumanib dito, para hihingian ng kaunting abuloy. Dahil ang sa amin lang ay yung nakapataw sa balikat namin, na ihahatid namin ang katotohanan, maniwala man kayo hindi, yun lang sa amin. Dahil hindi ito relihiyon na hinihikayat ang mga tao pagkatapos sabi nila walang bayad po ito, kaya lang may kaunting donasyon, dadaanin pa sa donasyon. Pero ito, maniwala man kayo hindi, at least sa ngayong gabing ito, alam ng tagapag, tagapaglikha na ang nakapataw sa balikat namin, na pananagutan namin, responsibilidad namin, na ihahatid namin sa inyo ang katotohanan, ginawa namin ngayong gabing ito. Ha? Kami lahat ay may mga trabaho, iba't ibang trabaho. Sa kasalukuyan, ito yung brother natin na siya ay kasalukuyan na Q C manager sa Al-Hajri uh, Company. Ako ay dito sa malapit lang sa Electric House, si taga P N B, si Abdullah, yung brother natin na scholar sa Madina. O, ano lang, sa amin lang ay wala kaming inisip kundi yung nakapataw sa balikat namin na ihahatid namin ngayong gabi ang katotohanan, maniniwala kayo o hindi. Pero isipin ninyo mga kapatid, ang nakasalalay dito, impyerno at saka paraiso.
Once na ito ay pinairal natin ang ating talino, ito ang katotohanan, ito ang relihiyon ni Maria, ito ang relihiyon ni Jesus, ito ang relihiyon ni Abraham, lahat ng propeta, ito ang kanilang relihiyon o pamamaraan. Once na tayo ay tinanggap natin ito, sa simpleng salita, ikaw ay pinatawad ng tagapaglikha na parang ipinanganak na wala ka ng kasalanan. Hindi na dadaan pa sa mga binyag o anuman. Very simple ang katotohanan at walang involved na bayad. Pero kapag hindi mo ito inano at darating si kamatayan sa buhay natin, mangyayari yung sinabi sa Quran, nasasabihin ng mga tao na hindi naniniwala na sana naging Muslim kami. Nasa Quran yan. Rubama yawaddul ladina kafaru law kunna muslimin. Sasabihin ng mga tao, pag namatay na, nasaksihan niya ang impyerno ng apoy, sasabihin niya, sana naging Muslim ako. Sana pumunta doon yung mga Muslim, dapat nakayakap ako sa Islam. Pero darating yan, one hundred percent. Dahil ang importante, masamba natin ang tagapaglikha sa tamang pamamaraan na pagsamba. Very simple ang Islam. Kanina pinaliwanag na kahit maliit na bata, maintindihan. Kung tayo ay naiinganyo sa mga iba't ibang relihiyon, wala akong tinutukoy, na pagkatapos ay sisingilin ka, ito pa kaya na relihiyon na walang bayad. Ha? So mga kapatid, very simple lang. Sasabihin natin yung wikang Arabic na wala ng ibang Diyos na dapat sambahin, hindi lalaki, hindi babae, walang kagaya, walang kahambing. Siya ang dinidiyos ng mga propeta mula Adan at Jesus Christ and Muhammad, at ikaw ay maliligtas. Yun lang, sa impyernong apoy na three thousand years pinainit. Pero pag hindi mo sinabi, ihanda natin ang ating sarili. Darating yan. Hanggang sa sasabihin natin, pag-isipan ko, hanggang sa mabaliwala, bigla na lang darating si kamatayan, wala na. Tapos na ang lahat. So ito ang religion na katotohanan. Inshallah mga kapatid, iningganyo namin kayo na kung kayo ay gusto ninyo ang kaligtasan, malayo sa impyernong apoy, dahil once na nasamba natin siya sa tamang pamamaraan ng pagsamba, tayo po ay nagwagi. Kung tayo ay pinagsikapan natin ang mundong ito na pansamantala, hindi natin alam kung bukas o makalawa, darating si kamatayan, ay pinagsisikapan natin yan, lalo natin pagsisikapan ang paroroonan natin ang kabilang buhay na yan ang pinipilaan natin. Di ba?
So, yan ang pinipilaan natin yung kamatayan. So once na dumating si kamatayan, na nasamba natin siya sa tama, bakit tama? Ayon sa mga pagsamba ng mga pinagkatiwalaan niya. Sino ba pinagkatiwalaan niya? Si Pareo, si Madrid, no? Ang mga prophet. Mula Adam up to Jesus Christ and Muhammad, sila po ay pinanganak sa Middle East, Arab country, Muslim country. Walang propeta na ipinanganak sa mga non-Muslim country, lalo na sa Italy o Amerika o British. Wala, di ba? Dito lang ipinanganak. So simple lang. Ito. So once na nasamba mo siya sa tamang pamamaraan ng pagsamba, ikaw ay mapupunta sa paraiso. Maaaring sixty years, seventy years, kung tataas ang buhay mo, mapupunta, dumating ang kamatayan, makakarating ka sa paraiso, na ang katangian ng paraiso, hindi ka na sasamba, hindi ka na mamamatay, hindi ka na maghanap buhay, tapos na ang lahat. Ha? Pero, pag sabi mo, pag-isipan ko, hanggang sa mabaliwala at dumating si kamatayan, mapupunta tayo sa impyernong apoy na walang tigil na parusa. Walang tigil na parusa. Kaya sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na makita mo lang si kamatayan, anghel ng kamatayan, ha? Ay para kang pinagtataga ng one thousand beses. Makita mo lang siya. Hindi ka pa niya kinatay. Pero para kang pinagtataga ng one thousand beses. Kaya sinabi ni Propeta Muhammad, sumasa kanya nawang pagpapala at kapayapaan, na kung maaabot ng inyong pag-iisip, kung ano ang naabot ng aking pag-iisip, baka hindi na kayo makangiti habang buhay. So mga kapatid, ito ang pagkakataon na mahal kayo ng Allah. Sino mang nagsabi na magkita-kita tayo ngayong gabing ito? Wala tayong koneksyon. Pero ito ang paraan na ipinarating sa inyo ang katotohanan, maniniwala kayo, hindi na sa inyo yan. Kaya sa simpleng salita, dahil kami po ay medyo di balik, babalik din kami dito. Sino po sa inyo ang gustong maligtas? Pakitaas ang kamay. Sino ang gusto niya ang kaligtasan? Ikaw, gusto mong kaligtasan? Pakitaas mo ang kamay. Masya Allah. Ikaw po, gusto mong kaligtasan? Okay, inshallah. So simple lang. Itong kaligtasan na ito, na ibibigay ko sa inyo ay susi muna. Ano ang susi? Ito lang yung babanggitin natin. Inshallah bro, ano, uh, bukal sa kalooban mo, maliwanag ba yung mga ipinaliwanag natin? Ano, Pilipi, Pilipi. Ha? Ha? Kanina pa, nag-usap, ano, okay na ba yun? Inshallah. Ikaw bro, okay. So, ano ka bro? Uh, tayo. So, ano, maliwanag ba yung pinaliwanag ngayon ng kwan? Inshallah. So, bukal ba sa kalooban mo na maligtas ka? Na maniniwala ka sa relihiyon nito ni Jesus, lahat ng prophet? Inshallah. So, hindi ka napilitan. Kasi sa Islam, hindi na pinipilitan tao.
Kaya nung una po sir, punta dito, ah, sinabi ko pag-isipan ko, eh, ngayon, no, Muslim na ako.
Oh. Ah, Masya Allah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
So, banggitin mo lang.
Inshallah.
Ashhadu
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah Rasulullah wa ashhadu anna Isa ibnu Maryam abduhu wa saru wa sarulu wa jundal wa jundal haq wan nar haq.
an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah Rasulullah wa ashhadu anna Isa ibnu Maryam abduhu wa rasuluhu wa rasuluhu wa jannatul haq wa jannatul haq wan narul haq. Ang ibig sabihin yun, yung binanggit mo, ako ay sumasaksi na wala nang dapat sambahin maliban sa tunay na Diyos, hindi lalaki, hindi babae, walang kagaya, walang kahambing. Siya ang binibigay ng mga propeta mula Adan to Jesus Christ and Muhammad. At ako'y sumasaksi na si Muhammad ay kali, kanyang alipin at sugo, at ako rin ay sumasaksi na si Jesus na anak ni Maria ay kanyang ring alipin at sugo. Yun lang ang sinabi mo, qualified kayo ngayon na pumunta sa lugar na doon pinatawad si Adan and Eve sa Makkah. Inshallah, mayroon tayong mga field trip libre, kapat kapatid, inshallah. So, sino pa ang gusto niya masunod din? Ikaw bro, halika. Inshallah ito. So, okay rin, naliwanagan ka na. Kasi itong kapatid ko kanina, nabanggit ko na naghahanap na rin ng katotohanan. Alhamdulillah.
Uh, marami din pa dito sa pagkakataon na ay ko tama.
Uh, so, ngayon, bukal na sa kalooban natin, inshallah.
Masya Allah.
Ah, inshallah. So, ngayon, ikaw ang pinagpala ng Allah sa ngayong gabing ito, inshallah. Sumbitin mo lang, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Isa ibnu Maryam abduhu wa rasuluhu wa jannatul haq
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Isa ibnu Maryam abduhu wa rasuluhu wa jannatul haqq wa narul haq.
wa narul haq. So, yun din, ang paliwanag niyo kanina, narinig niyo yung paliwanag no. So, yun lang, very simple, ay ngayong gabi, manalangin kayo dahil kayo ay pinatawad ng tagapaglikha. Walang binyag. Simpleng salita. So ano ang patunay na kayo ay pinatawad? Yung binanggit ninyo yan, pwede kayo pumunta sa dalawang holy place. Makkah, itinayo ni Prophet Abraham. Madina, itinayo ni Prophet Muhammad. Na kahit presidente ng Amerika o China o saan man lupalop sa mundo, hindi niya pwede pasukin yan hanggat hindi niya banggitin yung binanggit ninyo na very simple.
La ilaha illallah.
Sa ibang relihiyon, napakaraming mga proseso at may kabayaran. Di ba, Subhana? So ikaw bro, okay ba sa'yo? Ah, okay. Ikaw bro? Okay. Wala nang sapilitan ngayon. Inshallah, itong kapatid ang pinagpala sa gabing ito, sila ay pumasok sa tunay na relihiyon ng mga propeta mula Adan up to Jesus Christ and Muhammad. Ito ang relihiyon ni Maria at saka si Jesus. Allahu Akbar. So, i-congratulate natin itong brother natin. Kung maaari, Brother Hussein, itong brother natin, uh, Uh, rapul natin yung bisikleta, kung sinong manalo sa kanilang dalawa o ano, ikaw ang magdesisyon. Kasi rapul din natin yung iba. Paki-congratulate yung mga brother natin. So very simple lang. So mga kapatid, dito nakasalalay ang impyerno at saka paraiso. Maaari pag-uwi namin, hindi natin alam ang, alam ang mga pangyayari. Sinabi ng Allah sa banal na kasulatan sa Quran, La tadri nafsun madha taksibu gada. Hindi alam ng tao kung anong mangyayari bukas. Wala tadri nafsun bi ay ardin tamut. Hindi alam ng tao kung saan siya mararatnan ng kamatayan sa ibabaw ng lupa. So one hundred percent darating yan sa bawat isa sa atin. Pag dumating yan sa bawat isa sa atin at hindi natin siya nasamba sa tamang pamamaraan ng pagsamba at nagsasabi tayo na mamaya na pinabayaan natin at bigla na lang dumating si kamatayan, tayo ay mananagot sa impyernong apoy na walang katapusan na parusa. So very simple lang. Yun lang yung binanggit ng ating kapatid, hindi natin magawa na walang kabayaran, inshallah. Subhanallah. Allahu Akbar. So mga kapatid, narinig natin, sino ba diyan ang gusto niya na ang kaligtasan? Ikaw bro, okay lang sa'yo ang kaligtasan? Ha? Ah, nahuli ito. Okay, so inshallah, so anong gagawin natin naman? So pakinggan natin itong ating sheikh. Ah, magbigay kahit kaunti lang na kuwan. Ito ang sheikh natin na nakita natin bata pa dahil taga-Bataan. Pero itong Abdin, alam ko taga-Bataan din, doon din nakatira sa Bataan niya. Kaya bata pa rin tingnan. <laughs>
Mashallah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Ang lahat ng pagpupuri at pasalamat ay tanging kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang at nawang kanyang kapayapaan, habag at pagpapala ay mapasa huling propeta Muhammad at sa kanyang mga kasamahan, kaanak hanggang sa huling labi, huling araw. Mga kababayan, uh, labis po akong natutuwa sapagkat uh, although nung unang punta namin dito, ito si Kuya Mashallah. <laughs> Ah, okay na ngayon. Mag, hindi, ah, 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 ah. <laughs> Hindi ka pa nakapag-decide? Ah. So kagaya ng sinabi namin ng mga nakaraang nagsalita na walang sapilitan sa relihiyon, pero malinaw yung tama at saka mali. Kumbaga, kami po mga kababayan ay kumbaga nagsasalita kami mula sa aming experience personal. Dahil uh, sa kabila ng nakikita nyo sa amin ngayon mga alhamdulillah, mga Muslim po kami, pero ang pinagdaanan po namin, dahil kami mga dati ring Kristiyano, ay kakaiba. Sa mga naka-attend nung unang punta namin dito, na, sinabi ko naman sa inyo, at yun po ay kumbaga yung puhunan namin para lalo pang panghawakan yung pananampalatayang ito. At hindi lang yun, para i-share po ito sa mga uh, kababayan namin. Na halimbawa po, pumunta kami sa ibang lugar at walang nag-Muslim doon, hindi po kami malungkot. Kasi nagawa namin yung aming tungkulin na ipahayag sa kanila. Opo, hindi po namin hawak ang puso nino man na mag-Muslim siya. Although gusto namin siyempre mag-Muslim siya. Pero pag may nag-Muslim, masaya kami talaga. Dahil ginabayan siya sa pamamagitan ng aming mga sinabing salita. At ganoon din, na halimbawa man walang nag-Muslim, uh, pero sa pagtulog niya, sa paghihiwalay namin, may siguradong sigurado po ako, inshallah, na mayroon dong hindi makatulog dahil sa aming mga sinabi. Talagang inisip niya. Kumbaga, nagtatrabaho siya o kumakain, naisip niya yung sinabi namin. Tungkol kasi malinaw yun eh. Opo, may mga bagay na humahadlang sa atin, maaaring yung ating, uh, kumbaga, mga dating ginagawa, o sasabihin ng ibang tao, o sasabihin ng mga sino man. Pero, yun nga po rin, uh, may nag-Muslim dito na una nung last time, sana ay nandito siya, yung taga sa amin din sa Bataan, yung dalawang taga-Limay. Nandito ba sila ngayon? <laughs> Ah, umalis sila. Uh-huh. So, inshallah po, uh, ang amin lang pong maiiwan sa inyo, although hindi ito ang magiging huli, inshallah, na pagtatagpo natin ay sa nag-Muslim po, ay pag-aralan niyo pa po lalo yung Islam. Yun po ay sa pamamagitan ng pagpunta doon sa amin o kaya ay mag-schedule tayo para makapag-aral tayo dito na hindi na kayo susunduin at saka uh, kay, kumbaga sa oras nyo, kung anong, kasi thirty minutes lang halimbawa per week ay may schedule natin. Doon naman po sa mga hindi pa nag-Muslim at nakapakinig ng aming pananalita, nakapagbasa ng mga binigay namin, ay malaya po kayo mag-isip. Subalit, siyempre, may time yun. May time limit. Pag hindi pa dumating yung ating oras sa mundong ito. Pagka malapit na, tapos nandiyan yung kukuha ng ating kaluluwa, sabi natin, ah, magmumuslim na ako, magmumuslim na. Pero yun po ay hindi katanggap-tanggap. Okay po mga kababayan. So inshallah po, ay binabati ko yung mga bago nating kapatid. Mas malinis sila sa amin dahil sila, mula kaninang pagkasyahada nila, pag-Muslim nila, hanggang sa ngayon, lahat ng mga kasalanan na gawa nila nung una, ay wala na yun sa paningin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Burado na. Yung mabubuting ginawa nila, naandun pa rin.
Ha? So, yun ang kanilang advantage mula sa amin. Pero sa hindi pa nagmumuslim, ay pag-isipan niyo po at nawa ang gabing ito ay saksi para sa atin at kung hindi naman ay laban sa atin sa araw ng paghuhukom. So yun lamang po. At congratulations po sa ating dalawang kapatid. Kung meron pa pong gustong mag-Muslim, hanggang nandito po kami ay malaya po kayong yumakap sa pananampalatayang Islam. Jazakumullah khair. So, uh, salamat po sa inyong pakikinig. <coughs> Malish, malish. At assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Eh, pindot mo yan para na mag-earphone.